Pag ganyan lang,
Dapat sunod-sunod mo. I- Ibibidyo ko mamaya.
patay na natin.
Bakit?
Na, nasusunog na sa ilalim eh.
Haluin mo. Dito ka sa kabila, haluin mo.
May viewer ka ba? Wala naman.
Wala, ano lang yan.
Hindi, ayun yung isa.
Yung kumare ko sa Saudi. Mamaya din yung ice cream, sabi mo.
Te, nagluto kami ng bilo-bilo. Halika dito. Kasi pag bukas pa, bukas ka pa, wala na to. Kailangan ngayon din. Tara na, luto na. Bukas wala na to.